Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon pag-uusapan natin ay kung ano nga ba ang ibig sabihin ng buhay na anting-anting o kung totoo nga ba na may buhay na anting-anting, kasi parating may nagchat-chat sa akin, nagtatanong kung buhay ba daw ang anting-anting nila o hindi. So pag-uusapan natin yan kasi nag-uugat yan sa kultura eh, at sa maling paniniwala. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago ang YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, patuloy na tayo. So mga migs, bago natin malaman kung buhay ba ang isang anting-anting, alamin muna natin anong ibig sabihin ng buhay. So malalaman nyo naman, lahat tayo ay nasa three-dimensional world o nasa physical na mundo. So lahat tayo dito three-dimension. So lahat ng may buhay, ibig sabihin may espiritu. Kahit biblical ka man o kung ano man ang iyong paniniwala outside of the Bible. So sa iba nga, naniniwala sila na may reincarnation, may mga spirits. So pwede ka ring mga hardcore na naniniwala sa reincarnation, walang sugarcoat. Ang totoo, pwede kang sumapi sa mga aso kung masyado kang malupit sa mga aso habang nabubuhay ka. So pwede kang maging aso sa next life mo. Ganyan. Kaya yung mga politiko, mga asal hayop, sa next life nila, hayop din yan. So patuloy tayo sa anting-anting. So ganito yan. Ang buhay na anting-anting, ibig sabihin, may espiritu. Hindi totoo yung mga sugarcoat o mga pangpagana lang na sinasabi na biyaya ng Diyos, espiritu ng Diyos. Hindi po sumasapi ang espiritu ng Diyos. But instead, nagbibigay siya ng grasya sa pamamagitan ng kanyang spiritual energy. So yan yung nagagamit natin sa tuwing nagdarasal tayo. At yan din nagpapalayas ng mga masasamang espiritu sa tuwing nagdarasal tayo. So ganito yan. If you give the entity o yung spirit na bigyan mo na siya ng authority na sumapi doon sa iyong medalyon, so doon na siya mamamahay. So magkakaroon na yon ng enerhiya, electricity, minsan naman yung frequency na parang needle, parang karayom na tumutusok o sinasabi na na parang kuryente.
So, yun yung ibig sabihin. Kasi maraming mali yung interpretation nila. Yung iba nga, ah, yung mga bagito ng mga antingero, sabihin nila, ah, yun, pag inusalan mo yan, ibig sabihin yan, magkakaroon na siya ng buhay. So, buhay, buhay talaga. Hindi sila, hindi talaga daw sasapian, buhay talaga daw yun. So, hindi ka naman Diyos para usalan mo lang, magkakaroon niya ng sarili niyang spirit. Tapos nang lumikha ng espiritu ang Diyos nung nilalang niya ang buong sanlibutan, yung buong universe. So, tapos na siyang lumikha ng mga spirits. So, pag nag-uusal ka pa, hindi ka nakakalikha ng spirits. Aside sa hindi ka Diyos, at the same time, hindi totoo na ang Diyos mismo ang sumapi dyan. Yan po ay mga espiritu. Minsan mga espiritong ligaw o mga elementals, and worse for worse ay mga fallen angels. So yan po yung katotohanan. Kasi yung mga inuusal nyo ng mga orasyon, hindi naman yan pangalan ng Diyos. Sa isang orasyon yung mataas, yung mahaba, yung pampabuhay ko, no? May mga pangalan yon ng mga Diyos-Diyosan. May mga pangalan yon ng mga elementals na sinasabi ng mga impokritong mga okultista na sekretong pangalan kuno ng Diyos. Hindi totoo yan. Isa lang ang pangalan ng Diyos na nilahad niya sa atin. Nasa New Testament. So that is Yeshua, aka Jesus Christ sa mga Western. Pero ang dapat talagang tawag dyan, Yeshua eh. Nasa Bible nga yan, di ba? Uh, walang didiretso sa Ama na hindi daraan sa Kanya. So, pag sinabi ng mga shortcut, shortcut, kalokohan na yan. Kasi hindi na yan divine. Walang divine na sumasapi. Pag may sumasapi sa mga medalyon nyo, so magduda na kayo. Kaya nga yung mga medalyon ng mga pare, yung mga tawag natin dyan, mga exorcist priests, mga lay ministers, so hindi nila tinuturing yan na anting-anting. So yung mga San Benito, pag sinabi nyo, buhay ba ang San Benito ko? Kalokohan yan, mali ang tanong mo. Ang tanong, ang tanongin mo kung nabiyayaan ba yan ng grasya ng Holy Spirit. Kung buhay yan, ibig sabihin, inusalan mo yan ng usal ng mga elementals o pangalan ng mga elementals. At sa pamamagitan ng pag-usal mo doon, binibigyan mo yung mga elementals o mga fallen angels ng authority sa medalyon mo. Pag nagkaroon na sila ng authority, kahit pa exorcism yung medalyon mo, kahit magdasal ka pa, hindi na sila mababaklas dyan. It's because binigyan mo sila ng authority. Matatanggal lang sila kung ikaw mismo tanggalin mo yung authority.
O di kaya, maghanap ka ng tulong ng taong nag-i-exorcise. So isang exorcist na nagbabaklas talaga ng mga spirits or entities sa mga bagay. So object exorcism. Ganon. Pero dapat, ang tinatawagan ng exorcist na hiningan mo ng tulong ay Holy Spirit or high frequency, light, ganon. Kasi kung yung tinawagan mo na exorcist kuno ay sumasamba din sa ibang elementals na mas higher yung rank, so mawala nga yung dating nakasapi dyan, pero mapapalitan na naman ng bago na under sa puder nung dinadasalan na elementals, nung tinatawagan mo na exorcist kuno na sumasamba din sa mga occult gods or mga deities. Mga migs, twenty twenty-three na at malapit na rin mag twenty twenty-four. So dapat tayo din sa ating mga sarili, matuto na tayong magbasa at hindi lang magbasa, the way tayo mag-isip, baguhin natin. So maging logical tayo. Tayong lahat naman ay may mga common sense para umintindi. Nandito na tayo sa panahon na may teknolohiya. So marami na tayong mga pwedeng pagbasihan ng mga impormasyon. At hindi lahat ng impormasyon ay totoo. Kaya dapat atin ding i-verify o magbasa tayo ng iba pang impormasyon na galing sa ibang author para mapagtagpi-tagpi natin at maibangga natin kung ano ba talaga yung katotohanan. Kaya nga yung maraming naglalabasan nga ng mga P D F na ano, mga P D F ng mga lihim na karunungan kuno. Nada-download nga yan eh kahit saan sa Google. Sabi doon, mga pangalan ng Diyos, sekretong pangalan ng Diyos. Pero kulang sa research. Hindi mo na-research kung ano ang pinagmulan ng pangalan na yon. Hindi mo alam kung ano ang pinagmulan ng mga pangalan na yon o sino ang nagbigay ng mga pangalan na yon. Ang kakalabasan dyan, magkakamali ka ng entity na iyong pagdadasalan. Huwag tayong puro rason, huwag tayong puro defense mechanism. Tanggapin natin yung katotohanan. So pag nabasa natin yung katotohanan, so i-verify natin sa iba pang mga impormasyon kung totoo ba yon o hindi. Baka fake news lang yon.
Kaya nga, gamitin natin yung teknolohiya ngayon. So, magbasa tayo ng marami. Ang problema sa Pilipino, tamad magbasa. Mas gusto pa nilang bulagin sila ng katotohanan kaysa gumamit sila ng effort o ng lakas para mag-research o magbasa. So, balik tayo sa buhay na anting-anting. Ang buhay na anting-anting ay may espiritu sa loob. Kung anong espiritu ang nasa loob, hindi yan standard. Iba't ibang espiritu yan. So, maaaring espiritu ng tao, mga ninuno nyo, mas okay kung ganon kasi medyo safe. Meron ding mga elementals at meron ding mga fallen angels na magpapanggap na mga diwata kuno at mga ancestors kuno ninyo. So, dapat i-verify nyo yung spirit kung yan ba ay galing sa Diyos. Nasa Bible yan. Huwag maniwala kaagad. Dapat subukin mo ang espiritu kung yan ba ay galing sa Diyos. So, para sa akin, kung meron kayong San Benito o Miraculous Medal, huwag niyong usalan ng mga occult na mga dasal. Yung mga dasal na tatawag ng mga sekretong pangalan kuno ng Diyos. Kasi hindi naman yan pangalan ng Diyos. So, ipagdasal mo yan na maimbakan yan ng espiritual na enerhiya. At the same time, ihingi mo yan sa pangalan ni Kristo o ni Yeshua. Ang pag-ihip naman, optional yan. Ang pag-ihip kasi is isang paniniwala din na yung life force mo o yung iniisip mo, yung power of thought mo, yung energy mo, kunwari, yung iniisip mo ay, God, sana ay maging taga-protekta sa akin to. Yun yung nasa isip mo. So, yung, ang, yung energy na yun, yun din ang thought. Yung nagpoprotekta sa'yo. Pag inihip mo doon, so yun yung maiimbak. So, yan ay isang paniniwala. Regarding naman sa paniniwala na yan, naniwala din ako dyan. It's because sa quantum physics, alam nyo ba na yung mga thoughts nyo, yung mga sinasabi nyo, according sa quantum physics, ay nagkakaroon yan ng pintig sa pinakadulong parte ng ating universe. So, ibig sabihin, may epekto yan sa mga buhay natin, yung mga thoughts natin. Kaya nga, huwag tayong mag-isip ng negative sa ating mga sarili. Always think positive para yung darating, yung law of attraction is positive din. Kasi, nagpintig yan sa pinakadulo ng universe. Yung pintig na yun, yung vibration na yun, yung frequency na yun, dadaloy yan sa buong universe. At pag tumama na sa atin, so, what if negative yung inisip mo? So, pag tumama na sa'yo, eh, sapul ka. Pero kung positive yung inisip mo, pag tumama na sa'yo, so goods ka doon.
Ganun din. So, hindi ko sinasabi na perpekto ako ha. Hindi ko sinasabi na kaya kong gawin lahat yan ng walang ano, walang kahirap-hirap. Sa totoo lang, ako rin ay isa ring estudyante. Kasi para sa akin, hanggang sa tumanda ako, hanggang sa huling hininga, estudyante pa rin ako. Hindi ako tulad ng iba na magpapanggap na biyasa na, mga maestro, mga commander, ano pang mga tawag na sa mga sarili nila. So para sa akin, estudyante ako habang buhay. It's because every day is a learning process. So medyo mataas-taas na yung sinabi ko ah. Pero magka-related din naman, di ba? Magka-relate din naman sila. Kasi pag iniihip mo, yung power of thought mo, so babalik din doon sa medalyon mo. Pwede namang hindi mo ihipan kung ayaw mo. So ipagdasal mo lang kay God. Kay God the Father. Huwag yung mga God ng mga occult. So mga migs, I think yan na muna sa ngayon. Medyo maingay na dito sa paligid kasi working time na. So kita-kits na lang tayo until next topic. Salamat sa pagpanood.